Hotel security guard sa Cebu City arestado matapos magnakaw at manutok ng patalim sa katrabaho. Narito ang news scoop ni Gia Rafael.
Kalaboso ang isang hotel security guard sa Cebu City matapos umano'y magnakaw sa kanyang pinagtatrabahuhan at nanutok ng patalim sa kanyang katrabaho. Ayon sa pulisya, tumakbo palabas ang suspect na nakilalang si Vernor Patria, dahilan para habulin siya ng mga pulis na nakapaligid sa lugar. Napigilan ng mga otoridad ang suspect nang barilin ito sa kanyang paa ng isa sa mga rumespondeng pulis. Mabilis namang dinala sa ospital ang suspect kasama ng isang pulis na tinamaan ng pamamaril para malapatan ng lunas. Patuloy na iniimbestigahan ng mga alagad ng batas ang background ni Patria at ang posibleng dahilan na nagtulak sa kanya para tutukan ng kutsilyo ang katrabaho. At iyan ang News Scoop. Ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.